Mga kapatid, huwag pong basta-bastang pumipirma sa mga dokumento. Sa Quezon City at Bicol, may mga nagpapapirma raw kapalit ng pera o ayuda pero tungkol pala sa petisyon kaugnay ng pag-amyenda sa batas o charter change. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Nitong Sabado nang ipatawag ang mga solo parents sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Kasama sa mga pumunta ang 57 anyos na itago natin sa pangalang Ana. Pinapirma lahat sila sa isang papel.
Tinanong ko kung ano yun. Sabi niya, ano daw, ayuda daw.
Anong ayuda? Anong klase daw po ng ayuda?
Ano, pera, ganun.
Magkano raw?
Pagkakaalam ko, 3,000 eh.
Hindi na raw binasa ni Ana ang nasa papel, basta't pumirma na lang siya. Pero nagulat siya nang ipaliwanag ko ito sa kanya.
Kung voting separately or jointly yung Kamara at Senado para amyendahan yung saligang batas. Pero ngayon, ang gusto po nitong itinutulak na pinirmahan ninyong People's Initiative.
Petition pala? Ang tanga ko. <laughs> Siyempre, hindi ko binasa, di ba? Basta lang ako pirma ng pirma, hindi ko naman binasa kung para saan. Kasi pag sinabi naman kasi nilang ayuda is, sige.
Ang petisyong pinapirmahan kay Ana, pareho ang layunin sa petisyong pinapipirmahan sa mga taga Bicol. 100 pesos ang bayad daw sa kada boto, ayon kay Congressman Edcel Lagman. Para ito sa isinusulong na People's Initiative nang sa gayon ay imbes na magkahiwalay ay magkasama ng boboto ang Senado at Kamara kaugnay sa pag-amyenda sa 1987 Constitution. Kailangan ng 3/4 ng boto para mangyari ito. Kung represented ang People's Initiative ng 3% ng registered voters kada legislative district, mangyayari ang magkasamang pagboto kung manalo sa plebisito. Sa isa namang post online, tahasang tinutulan ni Davao City Representative Paolo Duterte ang People's Initiative para sa charter change. Nakarating din aniya sa kanya na pinangungunahan umano ni PBA Party List Representative Migs Nograles ang signature campaign sa lungsod. Wala namang sagot dyan si Nograles. Pati ang programa ng Department of Health nadadamay sa kontrobersya. May impormasyon silang natanggap na pinapipirma ang mga benepisyaryo sa Cha-Cha petition dahil kung hindi ay tatanggalan sila ng medical assistance. Giit ng DOH, hindi totoo yan.
Last year,
Sa gitna ng samot-saring gimmick daw para makakalap ng pirma, giit ni Lagman, hindi niya alam kung saan galing ang pondo na umano'y pinamimigay kapalit ng pirma.
ayan ay hindi pwedeng in white
Pero tingin ng kongresista, well-funded o pinondohan ang pagtutulak ng Cha-Cha. Kapansin-pansin nga raw ang 12 billion pesos na dagdag pondo para sa conduct ng supervision of elections, referenda, recall votes at mga plebisito ng Commission on Elections ngayong taon. Kaya higit 14 billion pesos ang pondo ngayon, malayo sa higit 2 billion pesos noong 2023.
Hindi dinaan sa tamang proseso sa Kongreso. Ginawa doon sa Bicameral Conference Committee. Hindi ito na-discuss sa floor ng House.
Tingin ni Lagman sa sobrang laki ng 14 billion pesos bukod sa pagdaos ng plebisito para sa People's Initiative, malamang ay naglaan na rin ng pondo para sa ikalawang plebisito sa proposed amendments ng Constituent Assembly. Tugon sa kanya ni House Appropriations Committee Chairman at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, mismong COMELEC ang humiling ng dagdag budget. Natutulog daw ba si Lagman sa kanyang trabaho? Buwelta pa niya, manahimik na lang si Lagman kung hindi niya kayang patunayan na ginagamit ang pondo ng COMELEC sa Chacha. Sagot naman ni Lagman kay Co, huwag gumawa ng ibang issue at harapin na nagsingit ng pondo ang Bicameral Conference Committee para sa pagsusulong ng Chacha. Giit pa ni Lagman, ipinatanong niya kay COMELEC Chairman George Garcia kung nirequest ng komisyon ang naturang budget. Sagot daw ni Garcia, hindi sila humingi. Pero sa pahayag kagabi, kinumpirma ni Garcia na humingi sila ng dagdag pondo na 17.4 billion pesos noong budget hearing. Inaprubahan naman daw ang hiling nila pero hindi binigay ang halagang kanilang hinihingi. Sa gitna ng kontrobersyang ito, ipinahayag ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na imbestigahan ang bayad kapalit ng pirma sa People's Initiative para sa Charter Change. Kung totoo, labag daw yan sa batas. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.